Good evening, guys! Welcome back to my channel! Yehey! Update naman to kay Rhiena, mga Karinas! Tingnan mo naman yung ating baby Rhiena. Ay, ang ganda! Tingnan mo na mga aura niya. Dalagang dalaga na. Wow! Tingnan mo naman ang mukha niya, guys. Oh, magaling na talaga. Magaling na magaling na. Ang ganda sa aming baby Rhiena. Oh, anong masasabi niyo, guys? Ito ba? Ito bang walang views? Naku, ang ganda ni Rhiena. Sana po ma-vlog na ito ni Kuya Rab. Ma-vlog ito ni Kuya Rab kahit wala si Kuya Edu niya. Pero mas maganda kung nandyan si Kuya Edu. Bilang sa kuya naman. Hindi pa na, hindi pa to pwedeng makipag ano, makipaglabdin-labdin to si Rhiena. Yung ganda talaga ni Rhiena, guys. Di ba, guys? Hindi wala tayong masabi sa ating batang sinusuportahan. Ayan, magaling na talaga siya. Oh, naku. Oh, ang ganda. Nagla-live si Mama Rhoda niya dyan. At bago daw siya matulog, paakyatin sa taas, mag-shout out sa siya. Babasahin pa niya yung lahat nga nang gi-comment about sa kanya. Tingnan mo. Ang ganda ni Rhiena, guys. Titigan mo naman ng Ma'am Iggy. Oh. Ang ganda. Hindi talaga nakakasawang tingnan ng mukha ni Rhiena, guys. No? Yan. Naku, massage lang ang i-maintain niya ni Rhiena para magag- maganda talaga ang hubog sa kanyang katawan kasi matangkad eh. Yan. Pabalik naman siya. Oh, nangungulit yan ah. Oh. Tingnan mo. Ay, ang ganda ni Rhiena, oh. Yan. Talaga kamukha sila ni Mama Rhoda. Tinitingnan niya ang suot niya. Nagtaka din si Mama Rhoda sa mga suot ni Rhiena. Pangdalagan na talaga. Oh. At isa pa guys, mayroon pa kung mayroon pang makita dito. Latest pa rin to. Talagang malaki ng pagbabago ni Rhiena. Talagang malaking malaki na guys. Ito na po, paakyat na si Rhiena. Ayan. Iakyat na siya doon sa kanyang kwarto, matulog na. At dito, naglilinis si Rhiena sa mga tsinilas lahat. Pati kang Mama Rhoda. Naku, nilinisan niya lahat ang mga maruruming tsinilas. Ayan, tingnan mo naman guys, oh. Kung gaano kagaling ang ating Bebe Rhiena. Yan. Ako pa ni Mama Rhoda, siya na ang magbablog kay Rhiena lagi. Para lagi silang masubaybayan. Si Mama Rhoda na lang sana ang magbablog.
Pero nasanayan kasi hinihintay sa mga viewers at sa mga supporters ang pag-vlog ni Kuya Rab sa kay Rhiena. Lalong-lalo na kung makasama niya si Kuya Edu. Bilang isang kuya lang po. Isang beses lang, Kuya Rab, i-vlog mo naman yung dalawa na yan. Requ- request yan sa mga viewers at sa mga supporters ni Rhiena. At yan na naman, kumakain sila sa restaurant. Nako, pag tumutunog siya ang kumukuha sa mga ka- pagkain na ino-order. Kaya hindi alam sa kasama niya kung paano daw anong gawin kay tumutunog na. Kay si Mama Rhoda, naghawak siya ng video. Ayan, kinuha ni Rhiena. Si Rhiena ang nagkukuha doon sa counter. Ganyan ang kagaling atong baby Rhiena. At ito naman po, balik tutorial. Ay, ang galing na ni Rhiena dito magbasa, guys. Slow pa lang siya, pero magaling na magaling na si Rhiena magbasa. Kahit slow, kaya pag matagalan niyan, bibilis yan. Lalo na yung nabasa niyang ano, yung I love you. Ka-cute niyang nakapagbigkas niyan, guys. Grabe. Ang ganda talaga sa ating baby Rhiena. Magaling na talaga siya, guys. Nako, saludo talaga ako ni Mama Rhoda. Nako, suportahan natin si Mama Rhoda. Si Mama Rhoda na lang sana ang ano, magbablog kay Rhiena, no? I-vlog ni, Rin, ni Mama Rhoda si Rhiena. Interview ni Mama Rhoda si Rhiena. Ang sarili niyang sagot. Yan. At dito guys, nagtatapos ang aking video. Thank you for watching at sana po masayahan at matuwa kayo dito sa video nga ina-upload ko. Mga latest video to ni Rhiena, guys. At dito po tatapos ang aking video. Thank you for watching. And don't forget to follow my page and subscribe my channel. Like and comment para mabasa ko lahat-lahat ang mga comment nyo. Okay, thank you very much. And ayan si Rhiena. Yan, dito na tayo. Yan, si Rhiena. Tinuturang bilib po ko sa teacher ni Rhiena, si Ma'am Jackie. Grabe, ang galing din ni Ma'am Jackie magdala ng estudyante ay. Grabe.